Yun, welcome to my vlog. Nandito po tayo sa hollow blockan ngayon. Nagtayo na rin po ako ng sarili kong gawa ng hollow block. Para naman may makita kayo. Hollow block din. Ayan po, ang ganda ng mga yari. Oh. Nandito po tayo sa hollow blockan. Hawakan mo nga ito, ma.
Tama.
Tumawag. Ito po ating hollow blockan.
Tapos na
Pakikita ko po sa inyo kung paano gumawa ng hollow block. Ayan, nilagyan ng, nilagyan ng palita sa loob. Naglagay ng halo. Ayan. Tapos, i-start nyo. Ayan. Ayan, pinalabas. Ah, napakaganda mga boss. Dala-dalawa agad ang buhat. Ayan ang kagandahan ng lahar mga boss. Naipapatong agad sa ibabaw. Ilan na ate palabas?
sixty-five bucks.
sixty-five. Sa kalahating bag.
Haba.
Di bali one thirty sa isang bag mga boss. Lahar ho yan kasi.
Di ba pa marami kaayos ay?
Oh, nando sa drum. Dinala yata dito eh.
Dinala na ba dito?
Ako yung isang balot niyo.
Ewan ko lang.
Kasi ere pinakati.
Ito po ang ating mixer. Dito po tayo naghahalo.
Doon sa mga nagtatanong kung paano gumawa ng hollow block, ito na po ang ating pagdidemo ng hollow block. Yung kung paano gumagawa. Ayan. Napakalambot mga boss. Ayun, dinala na sa bilaran. So, ang palabas po natin sa isang bagay, one hundred thirty. Ano po yan? Buhanging lahar. Galing sa Bulkan. Bulkan Pinatubo. At kaya po inspir- inspirado yung ating manggagawa dahil nandiyan po yung kanyang misis nanonood. Lolo. <laughs> Kanya pong misis eh nagbabantay habang siya ay gumagawa. Ayan po, kaya po tayo nagtayo ng hollow blockan para meron tayong ipakitang ano, bukod sa gumagawa tayo ng machine ng hollow block, meron din tayong paggawa ng hollow block para meron kayong makitang kung paano gumawa ng hollow block.
At ito nga po pala ito ang aking ano, gagawin ko ring hardware. Ito po siya. Mga ka-business. <clears throat> Gagawin ko itong hardware. Medyo ngayon wala pang laman. Dahil nag-prepare uh, pa lang po tayo. Ayan po ang loob. Ah, medyo gagawin pa po yung loob. Mga estante. Gagawin po natin yung hardware. Nakabang i next month malagyan natin ng laman to. Ayan. Ito po ang loob ng aming gagawin hardware. Gagalang tayo ng mga estante pa. Ito, ang ating mga materyales para sa estante. <clears throat> Kaya sana ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating lahat ng mga mitiin. Nako ba yan?
Hindi po, mga pamangkin ko.
<laughs>
Nagpa-booster po kasi yung mama sa Manila.
Ha?
Mag-abroad po kasi.
Nagpa?
Nagpa-booster po sa Manila.
Ah, booster shot.
Opo.
Pwede parang may anak ka rin ano?
Ngayon lang po dinala dito. Ngayon umaga lang.
Ampunin mo na.
Alin ba?
Yung dalawang bata.
Kanino ba yun?
Pamangkin daw.
Pamangkin ko po, ma'am. Nagpa-booster po yung mama nila sa Manila.
Ayan. Ayan, mag-isa lang po siyang gumagawa pero maghapon po nakakagawa siya ng ano, eight hundred. eight hundred pieces.
Natag siya tuloy.
Sino?
Linda, Lola.
<clears throat> Ayan po ang kanyang
Hindi pa rin.
nangyari ngayong umaga. Kapapag-umpisa pa lang. Uh, size four.
Bakit sa sasala?
Baka dito na tayo yayaman. <laughs> Ha? Ha, tayo dito na yayaman sa pag-hollow block. Ha?
Nasa lang sa pagtuyo na.
Oo.
Sige.
Kahit doon. Kahit doon ka na maglagay ng tuyo, ano? Sa side na yun. Tapos dito ka na mag-ano.
Si Edgar pala pwede naman tayo sa loob.
Ano?
Kaya, hindi dadalhin daw dito. Yung green.
Hmm. Dapat pala may timbangan ka na rin ng ano, ano?
Dahil dinala natin timbangan.
Semento.
Boss.
Timbangan ng semento.
Ayun.
Wa- wala pang dinala si Rexon?
Wala pa, boss.
Yung nasa shop natin.
Ah, dadala kita ng timbangan para parehas ang ano.
Pagka ano to, gagawin ko ng ano ah.
Hmm?
Gagawin ko ng grocery yung harap.
Ikaw.
Nasa biyak lang.
Hmm.
Ano eh?
Ikaw. Ah, napakasimple lang po. Oh. Tumatakbo pa yan.
Ay. <laughs> Mama, si Exxon ay narere.